Alam.
Napasarap ang kain mo, idol, ha? Dahil ba sa exquisite yan?
Gandang ngiti ni Diwata.
Ang gandang ngiti.
Yun yung napapansin sa comment section eh. Maganda na daw ang ngiti ni Diwata eh.
Siyempre. Dahil maganda ang kanyang ngipin.
Ma'am Ilin Vitalis, ingat po kayo dyan sa Valenzuela.
Sige ho, wait lang ha. Lunukin ko lang yung buto.
Darna!
Team Cheetah International.
Ikaw kaya makakakain ng ano, dahil
Shout out sa lahat ng viewers.
Go.
pagka ganito karami.
Maupay na kulob, maupay na aga.
Watching from Tokyo, Japan.
Ayan.
Shout out.
Maupay na Otto.
Malamang hindi ka makakakain ng gusto pagka ganito nakapaligid sa'yo.
Koda Ruby, Lotus Spring. By Masla Otto Matiman.
Ayan o.
Lazara Lynn, ingat po kayo dyan sa QC.
Ang diwata, guys, dinumog habang kumakain.
Ayan o, marami. Actually, maraming tao.
Ayan o. Oh. Ayan.
Yung mga nagsinastars.
Thank you po sa ating mga nagbibigay ng ating mga palipad dyan. Thank you so much.
Ayan, salamat sa mga nagpakulay sa comment section.
Salamat, sana lahat. <laughs> Hoy, sana lahat may magpalipad.
Onion Torres.
Ay, Juan,
Tapos guys, ayan, papakita ko lang nasa Diwata Pares ako ngayon, kumakain dahil nag-review ako. Ano ba talaga ang lasa ng pinag-uusapang Diwata Pares ngayon sa social media? So nireview ko ngayon. So okay naman lahat ang lasa. Ay, hindi pala lahat kasi ang tinikman ko lang yung ano, Pares Bulalo or Pares Buto-Buto. Pero nag-review naman si Alvin din at saka yung ibang mga kasamahan ko. Maganda naman yung mga comment nila. So maraming salamat guys sa lahat ng customer ko. At syempre, maraming salamat sa mga manonood ng ating live. Hanggang dito na lang muna ang live natin kasi maghuhugas pa ako ng mga kaldero. So, bye-bye! I love you all!